Yan, good morning guys! Ano bang ano na ngayon? Pang fourth day na namin dito. Fourth day na. Oh, fourth day na. Fourth day na namin ngayon sa ano, sa Cavite.
Ayun, yung lugar namin dito.
Oo. Grabe, masakit ang katawan ko talaga guys. Nag, yun yung dahil kahapon sa wakeboard.
Asan na si Kuya
Dito na kami. Ito bahay ng tita ko, oh. Yan, dito bahay po namin. Tapos yan. Diyan saka yung dati sa one nine one, guys, nagpunta ako dun sa one nine one kanina. Yun, bahay din ng tita ko yun dati. Meron pa nga eh, yun dun sa Rabelo Street. <laughs> Kasi ano, pagka may bakante, yun, mas maganda kasi to. Pero mas ma- okay itong nandito sa gitnang kalye. Mas maganda siya. Kasama ko si Dayan. Shout out, Dayan.
Hello.
Kasi Onad, tingnan mo, padali-dali, tapos siya naman ngayon ang wala. Yan, pupunta tayo guys dun oh, sa ano daw, sa Lugawan. Oo. Hala si Nami, tulog. Hindi niyo ginising.
Hindi yun, hindi niya kaya magising. Ako din nga, hirap na hirap.
Mamaya pa yun siya gigising.
Sabi, kakain ng lugaw. E di natulog ako. Sabi ko, mamaya na lang ako kakain ng lugaw ah.
Oo, sabi niya, oo.
Akala ko sa baba. Hindi pala maglalakad tayo.
Sabi ko na sabi, ta, kakain tayo doon ng lugaw doon sa ano, sa may Saint Mary. Ayun po yung simbahan guys. So, ayun, oh, lapit-lapit lang oh. Tapos yung sementeryo guys, nandun lang din sa kabilang dulo. Oo, ito yung ano dito guys. Simbahan. <laughs> Tapos sa kabilang dulo, yung sementeryo. Alam mo guys, oh, ito, nung nandito ako, wala pa to. Itong bahay, ito, ito, itong malaki na to, oh, wala pa. Ano pa lang dito, hindi pa ganito. Tapos yung doon sa may kanto, yung sa dating ano, may baliwag. Baliwag lechon manok kasi yung dati. Naabutan mo ba yun, Dayan? Yung baliwag lechon manok dyan dati na pangalan, Baliwag? Hindi, no?
Hindi.
Baliwag lechon manok pa yan dati. Tapos ngayon may building na dyan na malaki.
How many years bago ulit kayo nakabalik dito?
Ano na, fifteen years. More than fifteen years na.
More than fifteen.
Oo. Ako lang, ako lang. Si Tita Ona kasi three years pa lang yan siya nawawala ng, ng ano, ng Kawit.
Hindi nakakapunta.
Oo, tas ito, oh, wala.
<chuckles> Ah, wala talaga.
Wala pa to. Yan. Wala pa talaga yun, guys. Tapos, ito yung, ito yung tinatawag na gitnang kalye. Tapos, unang kalye, pa, gitnang ka, pangalawang kalye, at pangatlong kalye. Grabe dito, guys. Na-excite na.
Mga kasama namin. Yan ang kilala ng lugar namin dito.
Ang dami nang nabago.
Yung naglakad.
Mm. Siyempre ito, mga bago na itong mga pintura rin. Pero, ano yan eh. Oo, si kapatid, oh, kasama ko. Ang aga ng gising. <laughs> Ah, ako pala ng gising, guys, kasi aalis si tita. Pupunta sa office. Ako pala ng gising.
Ano oras pupunta si Ate Tess?
Ha?
Ano oras pupunta?
Sino?
Ate Tess, maglalaba kaya ako?
Mamaya pa, maya-maya pa.
Mamaya makalabas na naman sila. Ang lakas ng power ni Andy, no?
Ha?
Ang lakas ng power ni Andy.
Nakaya niya yun, yung nag-wakeboard doon, masakit ang ano nun eh, ganito nun eh.
Eh, pipikit-pikit na sa sasakyan kagabi.
Ang lakas ng power ni Ate Andy ko.
Oo.
Talagang mas maaga pang gumising sa amin eh. <laughs> Tapos nag-whiteboard pa.
Sinusulit niya kasi yung time niya, kasi ilang days na lang siya, two weeks na lang siya dito.
Ayan yung ano, Magdalene Church. Ano na nga ba ang tawag?
Ayan na guys, oh. Oh.
Doon ang ano nila
Doon na tayo. Teka, lilipat ko na guys para makita nyo.
sa
Malapit na piyesta dito guys, sa ano, twenty-two.
Ah, nandito pa ako. Hindi pa ganyan. Hindi pa ganyan.
Oo.
Bago, bago to, bago kalsada to.
Bago na to, Nad.
Kasi dati dito,
Oh, hanggang, hanggang doon yun, no? Yun, nasa putol.
Ah.
kasi dati dito, lubak-lubak dyan. Tapos, mababa yan. Meron na yung kalsada. Diyan ko lagi minsan. Tapos yung ano, yung banggi. Gabi ko. Ako lang Una, oh, samahan ako ng mga yan.
Ba, si C E O, nakasama pala natin si C E O.
Tapos, pagdating ng pangalawang gabi, kasi nung nakaraan na pangatlo, pang-apat, parang hinahina na. Tapos ako na lang yung natapos yung tulog gabi.
Oh, ito ang ano, Kawit Town Hall.
Tignan mo, mga tita sila. Oh.
Mm. Ito yung ano, munisipyo. Munisipyo ito. Tapos, dun sa likod, sa likod ng Saint Mary na, dun kami bumibili ng ano, Frosty.
Sa sa meron na ba yun?
Parang, parang hindi na, parang bihira na lang ang baby bus, no?
Pumunta daw kami doon sa hindi ate, hindi mo na ako namin. Wala na kami mga Napasok na talaga kami namin.
Ito baby bus, guys, oh, baby bus. Oh. Tinawag siyang baby bus kasi maliit na bus siya. Oh, tingnan niyo, guys. Yay! Ito, Saint Mary School, yon. Diyan nag-school si Sexy. Yan. Ah, ito na. S P K Supermarket. Ba, may kainan na dito ang lugawan, guys, oh.
Dito sa sa Lugaw ni Pare.
Tatawid tayo.
Ba, maganda na daan dito.
Yan,
Tattoo na naman. Diyan ka nagpatato, Nad?
hindi.
Oh, Angie, laki dito ng tattoo niya.
Hindi, oh.
Ang dami nung tattoo ni Angie, ang sakit na niya.
Sakit yun.
Ah, malaki na pala kuya yan.
Ano?
Ano yan?
Tagalog, English.
Dati wala pa yan, no?
Ito ang eskwelahan ng Saint Mary.
Dito namin papapasukan si Nami.
Sa nineteen, merong graduation dyan.
Hmm. Diyan papasok si Nami.
Ah, graduation ng mga ano, grade twelve.
Pero na lang yun.
Lahat, lahat.
Oh. Ah, malaki na pala, kuya.
Okay lang naman yun. Si Tirona, si Tita na nga, Tirona.
Hindi kaya dati.
High, high school lang to eh, tsaka elementary, no?
Ah.
Dito kami bumibili ng ano.
Dati wala pa yan eh.
Si, ay, buhay pa rin to, no? Dito kami bumibili ng Frosty.
Ay, ay, ano.
Oh, diyan kami nabili Frosty.
May motor.
Nasaan?
Ito ko mahalaga lang.
Ba, si Aling Edna nandito pa rin, no?
Puta.
Edna's Food House. Pa? Di ba dati pa yun?
Ang haba na pala ng school na.
Mahaba na, malaki na siya, oh. May dinikit na dito, dati wala to eh.
Hmm? Ang ganda no. Dati wala yan guys.
Ito, wala to dati eh. Oh.
Marami na kasi siguro yung estudyante na.
Dami.
Sabi tayo na.
Pero na nga, malaki, malaki na dati ngayon.
Oh, talaga?
Oo. Gagad na rin ang school sa ano, sa Tirona.
Hmm? Makakapunta ka doon?
Pag nandaan ako, yung last nga na, nag-check kami doon. Nag, ano kami doon, nag-photoshoot kami na,
Ay, hindi nagkakaan.
yung party sa gabi.
Saan tayo dadaan?
Dito.
Ah, uwi na tayo?
Ano ba tayo, park?
Ewan ko, hindi ko alam.
Mamaya, mamaya nga pa tayo mag-park.
Magsusumba ka?
Mamaya na lang, mainit.
Ano nga po?
Pauwi na kami guys. Dito kami talaga sa kabilang kanto.
Mamaya nga pa tayo mag-park. Alas kwatro, para mahaba oras natin.
Dito sa may likod.
Tapos turo-turo.
Hindi ang pagkain doon na.
Ha?
Mga kwek,
Wait, wait, fried,
street food.
Ah.
fried na ano, toasted kamuting kahoy.
Hmm?
Yung bilog-bilog, tapos yung binabatak sa stick.
Ah, yung ganon?
Yung para siyang, ano,
Parang nakaano siya?
Ah, yung bilog, oh, yung ring.
ring.
Nan ano na nangyari yun sa, yun dyan sa pinagbabaykan natin? Okay na. Simentado na.
Alin.
Lupa pa rin ata yun.
Yung pinagbabaykan natin dyan, no?
Ang ganda pa rin. Ang, ang ganda pa rin.
Sa may ano?
Walang may-ari niya?
Na.
Walang may-ari niya. Kasi siguro hindi na siya nag-tricycle. Yung dati ah, ay, ikaw naman nabayad.
Ay, abaya yun. Meron na diyang ano. Ay, sa abaya nga.
Ito, ano ito eh.
Ay, halos yung pamisdaan dyan, kanya yan eh.
Tanggulan.
Hmm.
Ba, may eskwelahan na dito?
Yung ilog.
Wala, hindi, miss. Wala naman talaga dito din.
Meron talaga dyan.
Ah, pero hindi siya ganyan, no? Hmm?
Ano to? Anong eskwelahan to?
Ano, poblasyon.
Poblasyon.
Poblasyon Elementary. Poblasyon to eh.
Hmm. Oh, ito ang si church.
Ito po yung likuran ng Saint Mary Magdalene Church.
Sa likod niya, hindi niya abot likod yan, oh.
Oh, sakit na ba? Hindi ko maabot.
Ayun o, nakalagay.
Hindi nga mak sakit talaga, Dayan, kung, kung naganon
Ang ginagawa pa rin.
Kay nami hindi masakit.
ka, Dayan.
Masakit kay nami yung tuhod yata.
Nako, tignan mo nga yung pagising niya.
May mga tindahan na nga rin pala dito.
Eto, Dayan, dito kami nagbabike dati, oh, dyan, oh, sa looban dyan. Ganun pa rin, Nad?
Hmm.
May mga tinda po dito.
Ayun, pugad babo yun.
Ayun ang Pugad Baboy.
Ah, diretso yun?
May daan dyan dito sa atin.
Ay, nag pala ako ng cycling. May cycling kaya?
Oo, oh,
Saan?
Ayun, bili ko dyan.
tumingin ka ng cycling.
May cycling kasi namin.
Oo, para pang swimming.
Mm, yung para sa ano.
May cycling eh.
Dayan, ganito oh, maganda oh.
Ayun o, mga shirt ko.
Kaso hindi ngayon kakasya.
Bili mo si Nami.
Ng alin.
Ayun na sure.
Magkano sa ganun short?
one fifty dalawa po, sir.
one sixty dalawa.
Oh, one sixty, dalawa na.
Oo.
Oo.
Asan dyan?
one fifty daw, nene.
Buhay na, buhay na mano, dalawa isang daan.
Asan dyan? one fifty, dalawa, ano.
<laughs> May
Yung kulay brown.
Ayun oh.
cycling kayo? Tinda.
Wala po.
Ayun, bili mo si Namnam.
Ito, ito, ito din.
Ayan, ayan, damit niya.
Apo, pwede po magkaiba dyan, ma'am.
Bili mo siya.
Patingin ako nito, Nene. Ito, itong brown tsaka yung red.
Ipit. Bili mo kay Ipit.
Ito po, ma'am.
Oo.
Brown tsaka red.
Ito, kailangan mo ganyan.
Kay Nami.
Kay Nami.
Kasya yan.
Uy, nahulog.
Sige, sige.
Oops. Tingnan mo yung kamay ko, hindi may tupi. <laughs>
<laughs> Wakeboard pa mo.
Thank you po.
Hindi may tupi.
Mag-wakeboard ulit tayo.
Oo. Eh, yung ganito po, magkano?
one fifty po, ma'am.
Ganda to, oh. Pa.
Gusto mo ba yan? Bili ka.
Laki, oh.
<laughs>
Dami, pag bumili ka niya, kawawa tayo sa pag-uwi.
Oo.
Bakit?
Marami ba kayong dala? Marami ba kayong bagahe?
Maganda to sana kung may cycle.
Ba, wala ko. Konti lang.
Dalawang bag sa akin.
Aba, akin hindi.
Magkano to?
Isa lang akin.
one fifty po, dalawa.
Pero tama sa timbang.
Dalawa na.
Opo.
Wala tama.
Sobra pa ako. Eh, ano pa ako?
Eh, paano pagbalik nyo doon?
Kulang pa.
Magbabaon kayo ng mga ano? Hindi ko magbabaon pabalik?
Sayang walang cycling.
Bibili ko si Gab-Gab ng laruan.
Ito, ano, bili mo, oh. Ganitong damit. Awi.
Gusto ko mga ganito yung shirt namin. Ayoko na sobrang iksi.
Huwag mo iksi masyado. Pangit.
Kaya nga gusto ko may cycling. Kasi yung cycling, nakakailang bili na ako ng cycling. Nasampay namin ako nawawala.